Good morning mga pare koy. Whew. Thank you Lord. Nakasurvive sa bagyong Crising yung ating sitawan. Pati yung mga talong okay din naman. Pero kailangan natin itaas yung mga poste. Nagsibabaan yung iba nabali. Grabe ka na talaga, Crising. Pero okay lang, buti na nakasurvive. Dami pa namang bunga oh. Harvest naman ulit bukas ng umaga. Ang dami pang sumusunod. Buti na lang hindi natumba. Gaganda pa naman oh. Pero itong poste na to ayusin. Ayan. Ito na lang butas. Dami pa mga sumusunod. Buti hindi napadapa ng bagyong Crising. Ito, malalaki. May mga bulaklak pa din. Hi, survivor. Bagyong Crising. Ay, nagsibabaan yung mga balag. Kailangan iangat.